Yo mga katropa, ako nga pala si Kuya Vince Byaheroes, isang simpleng rider na may malaking pangarap, ang maikot ang buong Pilipinas. Hindi ko pa alam kung paano, pero isang ride, isang adventure lang ang kailangan para marating doon. Kaya tara, sabayan niyo ako sa bawat liko, bawat kalsada at bawat kwentong gamit ng iba't ibang motor na magdadala sa atin sa mga bagong destinasyon. At syempre, bago tayo magsimula, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo naman kalimutang mag-like, share at subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para ma-update ko kayo sa mga darating ko pang mga video. So tara, simulan na natin! Welcome sa vlog number 2 mga katropa. Ngayong gabi, quick ride lang tayo papuntang Antipolo. Ihatid lang natin yung pinsan ko sa bahay nila. Para sa mga nagtatanong kung anong camera ang gamit ko ngayon, I'm currently using the DJI Action 2. Pero plano ko na rin mag-upgrade baka into DJI Action 4 or DJI Action 5 ko. Depende sa abutin ng budget kasi sa ngayon, wala pa namang kita ang YouTube channel natin. Pero ayos lang, tiwala lang. Mararating din natin yan. Ika nga nila, trust the process. Plano ko rin magpalit ng motor soon. Nasa dalawa ang pinagpipilian ko is either Honda ADV 160 or Honda Giorno Plus. Pero mas napupusuan ko yung Giorno dahil mas mura at pasok sa budget ko. Pero kung papalarin, gusto ko talaga yung CF Moto 450 SR. Sariling preference ko lang to ha. Kasi solid talaga yung forma at performance ng motor na yun. Pero habang wala pa tayong bagong unit, gamitin muna natin si Hahogan eh. Ang una kong motor, isang Suzuki Gixxer Carb. Ito yung kauna-unang lumabas na Gixxer model at hanggang ngayon gumagana pa rin kahit may mga sira tulad ng panel na ito. Literal na wala ka na talaga makikitang info, ilaw na lang ang meron. Pero usable pa rin naman eh. Saka meron pa namang ibang motor dito gaya ng Honda Click 125, automatic yan ha. Bakit nga ba ako nag-downgrade from 150cc to 125cc? Ewan ko ba, pero siguro tapos na ako sa pabilisan era. Ngayon nandito na ako sa pasarapan ng biyahe era. Kasi in reality, sumasakit na yung likod ko sa tuwing long ride yung ginagawa namin gamit si Gixxer. Medyo matigas yung upuan, mabigat sa traffic, tapos hindi na rin kasing gaan dalhin gaya ng Matic. Kaya naisip ko, subukan ko naman mag-Matic. Baka sakaling mas komportable sa mga long ride, lalo na pag chill ride lang at hindi karera ang trip. Para sa akin, hindi ito downgrade, kundi upgrade sa comfort at experience. Kasi sa dulo ng araw, ang mahalaga, nakarating ka ng buo at nakangiti sa bahay nyo. Pero habang wala pa tayong budget para sa upgrade, dito muna tayo kung anong meron. Kaya dapat i-maximize ko muna ang gamit na meron ako ngayon. So ano nga ba ang plano ko sa channel na to? Simple lang mga katropa. Gusto kong dalhin kayo sa bawat biyahe, hindi lang sa kalsada kundi pati na rin sa kwento ng buhay ko bilang isang aspiring moto content creator. Gusto kong ipakita ang ganda ng Pilipinas sa mga mata ng simpleng rider. Gusto kong i-share yung mga simpleng trip, mga biglaang ride, mga kwentong hindi mo maririnig sa mga TV.
Gusto kong i-document ang mga motor na ginagamit ko, kung paano ko sila i-maintain, mga plano kong i-upgrade, at kung paano ko pinapahalagaan kahit luma na. Pero higit sa lahat, gusto kong i-inspire ka na kahit wala kang high-end gear, kahit hindi pa sikat yung channel mo, pwede kang magsimula. Gusto kong ipakita na okay lang magsimula sa kung anong meron ka. Dahil ang tunay na biyahe nagsisimula sa isang desisyong umandar. Kaya kung trip mo ang mga simpleng ride, real talk at kwentong totoo, welcome sa Byaheroes. Dito, kwento ng buhay, biyahe at mga pangarap ang bida. At ayun nga mga katropa, hanggang dito na muna ang ride natin ngayong araw. Salamat sa pagsama sa akin, kahit simpleng biyahe lang, eh solid pa rin dahil nandiyan kayo. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, huwag nyo naman kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong biyahe. Tandaan natin, hindi mo kailangan maghintay ng kumpleto ka para magsimula. Minsan sapat na yung tapang mo at ang motor na meron ka ngayon. Hanggang sa susunod na biyahe, ako nga pala si Kuya Vince, ang iyong simpleng byaheros. Ride safe mga tropa. Peace out.